Hello guys, good morning everyone. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw pupunta ulit ako ng Terminal 2. So, may pupunta ng Qatar, ipapadala ko yung kamuting kahoy sa dati kong kasamahan doon sa Qatar. So, yun yung ihahatid ko ngayon. May pupunta kasi doon. So, ngayon, andito na ako palabas ng Multinational Village. Papunta ako ng Terminal 2. Masyado kasing matagal yung ano dito, takbuhan ng mga sasakyan dito. Dahil maliit yung daan. Ayan. So, ayan, traffic. And dito sa right side ko, terminal na yan, airport na. Hindi ko lang maipakita sa inyo kasi ano lang, mahirap. Wala akong kasama. So, hindi ko hawak yung cellphone. Yan o, sa right side. Terminal.
Arrival. Dito tayo sa arrival. Ayan. So, pag departure doon ka sa taas, aakyat yung arrival dito. Ayan. Itong dinadaanan mo. Terminal 1. Mamaya. Nako.
Magsusundo. Oo.
Pwede dyan, ma'am.
Ah, okay. Thank you. So, dito na ako sa susunduan.
Yan yung aking susunduin.
Ay, layo mo?
Ha? And mahirapan akong pumasok dyan. Hindi na ako pinapasok ng guard kasi sabi niya pwede ka naman dito.
Saan? Ang kuha ng boarding pass doon sa Cotabato, sabi niya, para hindi ka na para hindi ka na makapa-boarding pass, sabi niya.
Para diretso ka na. Eh. Asan ang bagahe mo? Diretso na?
Mm. Sa Doha ko na lang.
Oh, ito kay kumare to, kamuting kahoy.
Kay Kumare, sinabi mo si Kumare.
Alam niya yon kasi ang nagsabi nito.
Oh.
Oo.
Tapos, yan kay Kumare.
Ito. Oo, ito kay kumare. Tapos ito, alam na yan ni, ano, ito.
Hindi ba tumakwan kahit i-hand carry ko?
Hindi.
Hindi.
Ito kay Gada.
Oh.
Ito kay Hanuda.
Ay, Hanuda yan.
Oo, make up.
Ay, gay na. Oh, tara na. Hatid mo na ako doon.
Oh, hatid kita sa ano.
Baka malate ako. Terminal 1 ako.
Oo, ihatid kita sa 1.
Buti na lang.
Magkuha ka ng picture natin.
Oo. Terminal ba to?
When you love someone. Ay, kumusta ang Cotabato?
Ganun pa rin.
Anong pinadala ni Sor?
Okay lang. Ano, sunscreen niya lang sa mukha. Tapos,
Lang, ang daming sunscreen doon. Galing ah.
ay, hindi. Ay, wala ba yung, wala kasi ba tong sunscreen niya eh, sa mukha. Mainit daw kasi doon.
Tag-init pa ngayon kasi.
Hindi pa taglamig. Hindi ka, wala ka na bang balak?
Ano ngayon, September? Ah, late ang ano? Wala pa.
So, saan yung entrance ito? Sa gate 6 ba ya ako?
Ah, exit. Gate 6. Okay lang yan. Tanungin mo lang mamaya.
Dito lang na.
Oh, walang problema. Dito ka na eh.
Ay, yan lang naman eh. Entrance for passenger only.
Diyan ka papasok. So, yung mga, oo, may mga gate-gate.
Dito?
At saka magtanong ka rin sa gwardiya, ha?
Ah, sige.
Sa gwardiya ka lagi. Ayan.
Ay, may entrance naman lahat dito, di ba?
Oo, marami yan. Walang problema. Nandito ka na sa loob eh. Hindi ka na lalayo.
Mm.
Mag-park lang ako konti para hindi tayo masita sa...
Buti ka pa, dali.